Para ito doon sa mga nagtatanong sa akin kung paano ko ginagawa yung mga trending picture ngayon, para kasi karamihan ng content creator gusto din nila na kahit papaano yung mga picture natin na pinopost ay mapapansin. So, bilang tulong sa inyo, so sundan niyo ako, ituturo ko sa inyo para magawa nyo rin yung kagaya ng ginagawa ko. So, tara guys. Pero bago yan guys, mag ano muna tayo guys, mag picture muna tayo para mayroon na tayo nakahanda, maghanda na tayo ng picture. So tara guys, at ituturo ko sa inyo kung papaano natin sundan nyo para inyong magamit, maano nyo rin sa sana sundan nyo ko guys. Tara, i-guide ko kayo. Bago pala tayo gagawa niyan guys, so mag-download muna tayo sa Play Store natin guys ng itong Gemini. So andito na po ako kasi mayroon akong naka-prepare na dito at naka-download na ako. So meron ako dito. Pero guys, pwede din sa Google. So ask nyo lang Gemini, mga images, mga ganyan guys. Ganun lang gawin. So ako guys ay meron na akong naka-prepare dito na Gemini na naka-download ko na to guys. Ang pinakagagawin lang natin guys, ito nakalagay dito sa plus sign. So mag ano lang tayo, mag-click lang natin tong plus sign. Tapos pag na-click na natin yung plus sign guys, dito sa gallery, kung anong picture na gusto nyo. So mamimili lang tayo ng picture na gagamitin natin guys. Oh. Kung halimbawa itong picture na ito guys, so ang gagamitin ko. Tapos na-add na yan picture guys. So mag-isip po tayo kung anong gusto nating ipagawa na picture. So kung halimbawa, i-try natin guys ito, ayan o, leafy vegetables. Background pictures. Sundan nyo lang guys ha, sana makuha nyo. O, pag na-type na po natin yan guys, click na tong arrow sign. So, yan, antayin lang natin guys kasi naglo-loading pa yan. Antayin natin na Maano kasi minsan mabagal lalo kapag medyo mahina yung ating signal guys. So, kagaya nito guys, kapag naggaganyan siya kasi mahina yung signal guys, atin yan siyang uulitin. Uulitin natin yan guys, ayan. Uulitin ko siya. O kaya minsan, i-ano natin to, click natin create ng ganyan. Tapos ganyan, ipa-plus sign natin ulit. Minsan kasi pag naglo-loading, mahina siya guys. Ganyan ang lumilitaw. So, kagaya halimbawa, ayan, inuulit ko guys, ayan, oh. Pumili na tayo ng picture na gagamitin. O, try natin ulit yon. Leafy vegetables background picture. Yan, click natin guys. Antayin natin. Ganun yan minsan guys. O, ayan, nag-generate na siya. So, mamaya. O, ayan na siya guys. Ganun na siya guys. So, naka-background na. So, ganun lang siya kadali guys. So, ayan, naka-background na. And then, ang gagawin natin dyan guys ay i-click natin si picture. And then, merong save dito or share dito. Depende sa anong gusto nyo. I-save lang natin yan. Yan ay mapupunta yan sa ating gallery. Yan ay pwede natin na pang-post. So, sana guys ay nasundan natin. Ganun lang siya kadali magawa ng ganito para meron naman tayo mga pang post as picture post ngayon guys. So, sana guys ay nasundan nyo. Kung nagustuhan nyo yung video guys, paki-follow and share na lang guys. So, maraming salamat. Sana ay nakuha po natin at pakitapos na lang ng video. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.